What's up, mga KB Keepers? Matagal-tagal tayo hindi nakapag-video sa ating backyard kasi busy tayo, and update ko pala kayo sa aking mga guppies and balloon molly kung may nadagdag ba na strain sa kanila. Tara, dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga fry na full gold. Nung last na video ko, maliliit pa to. Ano, ngayon, mga pa-juby size na sila. And dito naman yung betta natin. May mga betta pala dyan. Hindi makita. Yan o, betta. Dito naman yung ating PKBM. May nadagdag pa dito sa atin ng PKBM. Female, yun o. Ribbon na female. Mga PKBM natin. Dito naman tayo sa ating HB Blue. Mga dati pa natin itong HB Blue. Ano, linagyan ko na pala silang aerator. Ayan, mga Daphnia natin. Dito naman yung ating Blue Dragon. Yan o. Malalaki na yung fry nila na Blue Dragon. May mga aerator na pala yan dyan. Ito naman yung ating panda, mga juvie size. Ito pala yung aking bago ngayon, yung feathered koi. Yan o. Two pair pala tong feathered koi natin. Mga pa-breeder size na sila. And ito pa, may bago tayong mga for sale ngayon na tetra. Yan o. 60 pieces. Mga for sale natin na tetra. Ano, kahit walang oxygen or aerator, nabubuhay sila. Ito naman sa ating mga RDSS. Mga Red Dragon Snake Skin. Dito wala ditong laman kasi linipat ko na sila dun sa repta. Mamaya papakita ko sa inyo. Dito wala pang laman dito. Ito naman tayo sa ating mga Daphnia. May mga lumot na. And ito, mga Daphnia tayo dito, mga ating vulture. And yung ating pang wholesale na dem. Yan o. Mga Dumbo ear natin. Marami tayo ngayon available na dem. May mga stock tayo ngayon sa ating farm. Doon naman tayo sa mga platinum white. Yan o. Nung nakaraan na video ko, maliliit pa sila. Ayan o, ngayon na malalaki na. May mga buntis na nga o. Ayan o.
And dito ko pala nilagay yung Purple Dragon. Gilid muna natin itong timba. Yan o. Kakabili ko pa lang to ng Reptab. Kanina lang. Yan o. Malalaki na yung fry dati ng purple. Yan o. Ito lang sila ngayon. 5 pieces na. 1 male and 4 female. Ito naman yung ating feeder. Ayan na lang natira ng feeder natin. May namatay na naman dun, oh. Yun, oh. Sa ilalim may patay na naman. Konti na lang natira ng feeder natin. Naubos na yung stock natin na feeder. Dito naman tayo sa ating silver koi. Marami tayong stock ngayon ng silver koi. Yan, oh. Sobrang rami ngayon ng silver koi natin. And dito naman, ay may patay ata dun, oh. Yun, oh. Gold dust, namatay yung gold dust natin. Buhay pa pala, yun, oh. Natutulog lang pala. Galing naman umakting. Mga koi natin. Mga tuxedo. Short body balloon. Yan, oh. Solid yan. Yan, oh. Gold dust. Solid, gaganda. Mga bagong strain natin ngayon. Doon naman tayo sa ating indoor setup. Tara. Dito pala sa indoor natin, ang mga laman dito, yung ating mga full gold na ginugroom. Yan, oh. Medyo malalaki na sila. Ano, gaganda na. Dito pa sa baba, mga full gold pa, mga 5 pieces. Yan, oh. Dito pa, oh. Mga 5 pieces natin full gold. Ginugroom pa natin sila. Doon naman tayo sa isa pa nating outdoor setup. Punta tayo doon sa ating outdoor setup. Punta tayo sa ating outdoor setup pa. Ano, mga RDSS natin. And mga AFR. Dito naman yung ating ABM. Yan o. ABM. Pasensya nyo na guys dun sa kabila, kapitbahay namin, medyo maingay. Yan o. Mga YKC. Marami tayong stock dito ng YKC. Yan o.
Doon naman tayo sa ating glass belly. Yan ang glass belly natin. And mga fry. Yan ang mga fry na full gold. And HB white. Yan ang HB white natin. Sobrang rami ng stock natin na HB white to. Mga juby na PKBM.